Hello guys! Welcome back to my mini vlog. At for today's videos guys, nakita nyo naman yan. Yan po ang aking Kuya Remy. Ayan, yung time na po guys na yan ay kararating ko lang. Ayan, magkatabi kami kasi tinatawag niya ako lagi. Pag andun ako sa kabilang bahay matulog, pinapasundo niya ako sa anak niya. Kaya yan, tinabihan ko siya. Nag-uusap kaming dalawa. Ayun na nga guys, ang dami niyang binabanggit. Ang dami niyang mga bilin, ang dami niyang mga pasasalamat sa akin. Masaya daw siya na dumating ako. Ayan guys, nilalambing ko siya, pinapatulog ko siya. Kasi lagi siyang naghi-hysterical guys. Yung nagsasalita siya na kung ano-ano, gaya ng mga taong nawala na sa mundo. Yung mga, like yung mga uncle ko, binabanggit niya na matagal nang pumanaw. At lalo na yung nanay ko guys, sabi niya minsan, buksan daw namin ang pinto, andyan na yan daw yung mama ko, dumating na daw. Yung mga ganyan na mga sinasabi niya, nakakakilabot talaga. So, in my whole life, ngayon ko lang talaga naranasan na ganun guys. So, napakaswerte ko kasi nagkita pa kami at laking pasasalamat ko sa Panginoon na nakapag-usap pa kaming dalawa. Ayan na po guys, nakikita nyo. Pinapatulog ko po dyan siya. Ayan. Kasi lagi po yan siya guys nagsasalita hanggang ano, hindi siya makakatulog. So, nung pumunta ako dyan, nakakatulog siya. Hinihaplos-haplos ko yung kanyang ulo. Tinabihan ko siya sa kama niya. Ayun na po guys, nakakalungkot. Namimiss ko siya, syempre. Namimiss ko lang. Namimiss ko lang yung kapatid ko. Sobrang mabait po yan guys. Kahit ganun lang yan, nung nag-aaral pa kami, nung nag-aaral ako. Pag may pera yan guys, nagbibigay yan ng pangbaon ko sa school. Kasi kami ang magkasunod niyan guys. Siya, two years lang ang tanda niya sa akin. Tapos ako naman. Ayan po. Tuwang-tuwa siya dyan na magkatabi kami. Ayan, nakakatulog siya. Kasi guys, ano, yung ilang gabi na nagsisigaw siya, yung parang bang nagsasalita lang nagsasalita siya. May mga tao siyang hinahanap. Ganon yung kuya ko. Ayun, nakatulog. So, patulog na po yung kuya ko dyan. Hanggang dito na lang ang aking video.
So, nakita nyo yan dyan, matutulog na siya Bye!
Ipopost ko to para may memories ako sa kanya.